Hello guys, good evening, good evening sa inyo lahat. So guys, pasensya na kayo, ngayon lang ako ulit mag-vlog. So ngayon guys, i-try ko itong tilapia. Ano, bumili ako yung buhay pa yung buhay, yung live, one sixty ang kilo. Bumili ako apat na peraso. Itatry ko naman magsigang kung paano. Kasi hindi ko pa nararanasan magsigang nito. Ngayon lang. Abangan nyo na lang guys yung luto ko. Kung... So guys, ito na. Sinalang ko na. Mag-prepare naman tayo ng pang sahog. So guys, as usual, ito lang, pechay, okra, tsaka talong, dalawang talong. Tsaka siyempre, hindi natin makakalimutan yung sinigang sa sampalok. Baka naman. Guys, abangan nyo na lang kung paano ang resulta. So guys, ito na guys, oh. Resulta. Oh, yan. Yan na. Lagay na natin yung isda. Ito na guys. Unahin ko yung ulo. Wow. Hindi na ako bumili ng ano, yung patay na. Kasi ibang lasa na nun. Gusto ko yung buhay. Yan. Ito, buhay ito kanina guys. Di ko lang na-video kasi dami tao doon sa ano, bayan, sa palengke. Siksikan. Na-try naman ito. So guys, comment lang kayo kung nakapagluto na kayo ng ganito. Ng ano ba, ganito? Ano ba? Sinigang na tilapia. Ito, ito guys, eh, halo ko na itong okra. Sabay. Tsaka yung ano. Kasi matagal maluto ang okra. Tsaka itong, siyempre, talong. Para maluto na rin. Isda, mabilis lang naman yan. So, ito na. Pakuluin muna natin ulit. Saka natin titimplahan. So, guys, ito na. Buksan natin kasi kumulo na. Timplahan na natin para tikman natin.
Mikos-mikosin natin mga guys ito. Mikos-mikos, asin, no, di ba? Mikos-mikos. Siyempre, di ba kukumpleto pag walang ganito? Baka naman. Yan ang sikreto guys, pagpasarap. Kunti lang siyempre. Pagpalasa lang. Oh, yeah. Tikman natin para ano na natin yung pampaasim. Oh, chicken pala no? Sinigang. Ito pa nga lang eh, kahit di na, wala nang langsa eh. Sarap na naman ito. Panalo, panalo guys. Kala ko hindi masarap ang sigang ano. Kaso lang guys ito. Kinuha ko talaga binili yung sariwa. At abangan nyo na guys. Guys, ito lagay na natin kasi sakto naman na yung asin, lasa. Ito naman, siyempre. Para yummy na. Asim kilig. Baka naman. No. Bango na guys. Nakagutom na yung amoy. Hmm. Sunod naman guys, abangan nyo naman. Magmi-mission naman ako ng ganito ulit. Tilapia. Kung masarap. Yan o. Guys, pa-share na lang sa video ko. Kung saka pa-comment naman kung saan nakakarating yung video ko. Gaya-gaya no sa iba eh, no? Walang wala akong originality.